My gosh! Japan haul, mga sis! Boosh! Hi, mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, share ko sa inyo ang aking Japan haul kasi medyo marami-rami ang napamili ng sis nyo for today's Japan trip. So, tara, isa-isahin na natin siya. So, unahin ko na dito kasi ito naman yung una yung nakita talaga. Tama ba? Ito yung una yung nakita. Dun sa, kung napapanood nyo sa TikTok ko, yun nga, bumili tayo ng bag from Prada. <laughs> Kamusta naman yung butas? Nabutas si Sir O P, yan ang pauwi na. Nakakaloka. Pero ayan, bumili tayo ng bag sa Prada. So, ito siya. Ayan na siya. Puti siya. <laughs> Charot. Hindi. When you open it, hindi ko pa siya nagamit kasi nga nagpa-tax refund ako. So, parang, hindi ko sure ha. Comment nga kayo sa mga naka-experience na. Kasi sa Polène ko last time, um, di ba sa Japan ko din siya binili and hindi ko din siya ginamit. Nasa box lang din siya nung inuwi ko. So, hindi ko kasi sure kung kasama ba yung mga luxury bags or mga damit, shoes na hindi pwedeng buksan or mga consumables lang ba talaga. So, comment below yung mga expert dyan kung ano ba talaga. Hindi ko kasi alam eh. Alam mo yun? <laughs> Anyways, ito yung nabili kong bag. Taran! Ayan. Naghanap talaga ako ng black na bag. So, ito talaga yung tumawag sa akin. Well, actually, ang daming tumawag sa akin. Pero, nung tinawag ako ni Chanel, <laughs> sabi ko, ay, wrong number ka ata, Chanel. Dito tayo kay Prada. And also, tinawag din ako ni Celine. Kaso nga lang, nainis ako dun sa S A doon. Ang sungit, ayaw niya magpa-picture. Pero doon sa kabilang side na Celine, kasi ang daming stores doon eh. Halo-halo, kahit nasa Ginza ka, parang may dalawa o tatlong Celine din na stores doon, di ba? Doon sa isang store, pwedeng mag-video. Doon sa isang store, hindi. Pinagalitan niya ako. So, hindi ko binili yung bag kasi nabwisit ako sa kanya. O, di ba may story time? Pero anyways, ayan, si Prada, mabait sila doon. So, gusto ko din naman talaga to. Kung nakikita niyo sa I G ko, nagpo-post ako ng mga minamanifest kong mga bags. Isa do doon. Ano, <laughs> isa to doon. So, ayan siya. Makikita niyo na lang siya sa mga O O T D ko, okay? So, ito. Biggest purchase ko to ngayon. Ah! This one naman, mga sis, from Polène, another bag. But this time, hindi to sa akin. Pinasabay to ng sister ko. Kasi nga, mas mura talaga sa Japan. And also, wala. Gusto lang niya magpabili din. So, this is from Polène. And hindi talaga ito yung original na gusto niyang color and size. But unfortunately, ang daming sold out talaga ng mga styles. Lalo na yung mga super, um, bestseller nila. Wala talaga ikaw makikita doon. Sobrang sold out. But, sobrang gustong gusto ko din to nung nakita ko siya. Ang ganda ng color, lilac.
Ayan, favorite color ko kasi to. Pero ayun nga, nabudol ko din yung sister ko. So, ayan, bumili din siya. Look, sobrang nice. Mini to. As far as I know, mini siya. So, yun lang, shinare ko lang. Hindi natin i-unbox ang bongga kasi hindi naman to sa atin. <laughs> Andito pala yung pangalan niya, Numero Neuf Mini Mauve Green. Mauve Green pala siya. Hindi siya lilac. Pero kasi si ate girl din na S A doon, sabi niya, it's lilac. Tapos pagkabasa din niya, oh, mauve. <laughs> Parehas kami nagkamali, o, diba? Next naman is shoes. Bumili ako nito sa G U kasi super hype na hype siya. Kasi same siya nung isang ano, ano ba yung Alaya, Alaya ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan sa sobrang mahal din niya. Alam mo, hindi ko, hindi ata ako bibili ng gano'n na gantong style din siya. Parang seventy thousand pesos siya. Nakakaloka. So, ayan, dito tayo sa G U. Ang pagkabili ko dito parang one four lang ata. Tama ba? Nakasale pa siya. Laging nagsisale doon sa G U as in. Mas mura kasi siya compared kay Uniqlo. So, kung pupunta kayo sa Japan or mayroon kayong kamag-anak, magpasabay kayo sa G U kasi ang gaganda ng mga styles nila. Parang mas maganda pa nga yung designs nila kesa kay Uniqlo eh. Tapos mas mura pa sila. So, bug siya. Ang ganda pa rin ng quality naman. So, ayan, binili ko to. Bugs, diba? Next naman, alam niyo naman kung gaano ako ka-addict dito sa Mardi Kinemarut. Hindi ma-pronounce. Addict pero di ma-pronounce. Mercredi. Tama ba? So, nakita niyo na din siguro to sa TikTok. Ewan ko kung nakita niyo. Kung hindi, ayan, iisa-isahin ko sa inyo. Una na is itong headband. Binili ko yan. Sa kanila yan. Then, bumili ako ng polo. Ayan, yung blue. Madaming colors tong polo. May pink, may white, may purple. Pero yan yung tumawag sa aking kalooban. Kalooban! <laughs> Tapos, bumili ako nung kanilang shirt. Ayan. Dalawang shirt yung binili ko. Ayan. Tapos, bumili din ako nung ano. Wala na dito pala. Pinalaban ko na kasi ginamit namin ni Natalia yung sweater. So, makikita nyo na lang sa O O T D ko yan. Lalagay ko dyan. Nag-outfit of the day kami ni Natalia. So, yun. Yun yung mga pinamili ko dito sa Mardi. Okay. Next naman is this one. Ano ba to? Ayun. Bumili kami ni Sir O P sa C D G. Ayan. Nang, ako shirt lang. Dalawang shirt yung binili ko na ito. Isang black. Ayan. And isang white naman na shirt. Ayan. Mas mura kasi talaga doon compare dito or sa mga resellers. Kaya bumili, tinodo ko na doon. Tapos si Sir O P bumili siya ng isang polo shirt. Alam niyo naman si Sir O P, ewan ko kung gano'n din yung mga asawa or boyfriend niyo. Yung tamad na tamad bumili ng damit. Kung gaano ako ka-addict sa damit, gano'n siya katamad. As in, kung pwede nga lang siya mag-crocs nung huling Japan visit namin, vacation, magko-crocs yun. Kaso winter, kaya napilitan siya mag-rubber shoes. O, diba? Ganun siya katamad, swear. Next naman is from Onitsuka Tiger. Bumili din si Sir O P nito, pero hindi ko napapakita kasi hindi naman akin yun.
So, itong akin na lang ipapakita ko. Sobrang mura nito. Like dito, parang mga nasa eight to nine K to ten K siya. Tama ba? Pero doon, Diyos ko, na, kasama na yung tax refund, nabili ko to ng four three. As in, four three ko lang siya nabili. And bagong style pa ha. Ayan. O, para maiba naman, di ba? Aray ko. <laughs> Para maiba naman. So, ayan, color na yan yung binili ko. Hindi siya, alam mo, parang pop of color naman sa outfit of the day ko. So, ayan. Tignan, ma-, makikita nyo na lang to sa mga fit check namin ni Natalia. Then, for the makeup, mga sis, ito lang yung binili kong Maharlika. The rest, uh, the rest sa Donkey ko na binili. So, ayan, papakita ko na sa inyo. Pwede ko na siyang buksan, finally. Kasi, di ba, nakakulong siya ng mga ilang araw at tempt na tempt akong buksan. So, bumili ako ng, ano ba binili ko? Nakalimutan. Ayan, yung cushion nila. Kasi nagandahan ako. Binudol ako ni ate doon, malala. Buti na lang, alam mo yun. Kontrolado. Ando si Sir <laughs> Obi. So, ayan siya. Ang ganda naman, oh. Yan, isa yan sa mga binayaran mo. Yung case niya. So, ayan, may puff. Tapos, kinemerot. Abangan nyo na lang yung review ko dito. Okay? So, ayan, yung cushion, binili natin. Then, yung blush. Yun talaga yung main purpose. Blush lang talaga bibilin ko dapat. Pero, binudol na ako ni ate girl doon. So, papakita ko sa inyo to. Ang rason kung ba't ako bumili doon. Ang ganda niya. Kung madami lang akong pera, kung Jinkee Pacquiao lang ako, binili ko na lahat ng shade. Kaso sold out. Ah, feeling sold out. Pero hindi, ang ganda niya, oh. Same nung sa cushion. So, yun na siya. Wala siyang amoy. Hindi siya katulad nila Chanel and also nila Dior or ni Gucci na mabangong mabango. Ito walang amoy. Which is good naman din. Kasi di ba, yung iba, ayaw talaga na may amoy. Then, bumili din ako ng lip product nila. Lip tint ba yun? Ayan. Then, bumili din tayo ng concealer kasi hindi naman talaga ako bibili ng concealer. Again, binudol lang ako ni ate na pag umabot ako sa ganitong amount, meron akong libreng perfume. Kinemerot. So, nagpabudol naman ang ses nyo. So, ayan yung concealer na nabili ko. At abangan nyo na lang yan sa mga get ready with me or review ko. Tapos, bumili din tayo ng extra puff para umabot tayo <laughs> doon sa amount na kailangan dati. Nakakaloka, diba? Sabi ko nga, is this enough? No daw. So, dinagdagan nila ng puff para maging enough for the perfume. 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 So, ito yung nakuha kong libre. Then, parang kalaatan ni ate, wala talaga tayong pambili ng <laughs> perfume. So, binigyan niya pa ako ng extra na perfume. Ayan. Binigyan niya ako ng extra perfume. Diba? Sabi kasi ni ate, ay, parang walang pambili to. Bigyan ko na nga ng extra. <laughs> Then, next, ito pa, yung Instax. Bumili ako. Gusto ko talaga yung Evo. Tama ba, Ma-, Nak? Evo yun. Yung, Mini Evo twelve daw. Yun talaga yung gusto ko. Nakikita ko sa TikTok habang andun ako sa Japan. Usong-uso siya. Kaso, my gosh, parang tatlo atang um, Bico camera yung pinuntahan namin. And wala. Wala talaga ang stock. So, ang ending, ito na lang. Kasi sabi ng pamangkin ko, ano daw, yung Mini Lil Play, same lang naman daw ng parang specs nung Evo. Yung design lang talaga, yung pagkakaiba. So, ayan, binili ko to. Abangan nyo yung unboxing ko nito with Natalia sa TikTok. Okay? So, ayan. Binili ko siya. Bumili din ako ng album kasi nga ang gusto ko, ang goal ko is yung mga photos namin before sa lahat ng travels namin, iyaano ko, parang journal kinemerot. O, di ba? Parang maganda yung ganun. Pero sobrang higpit pala nila sa film. Tatlo lang yung max na pwede mong bilhin sa isang purchase. Tapos tinry namin bumili sa ibang store, wala, out of stock din talaga. But anyways, ayan, ito yung isa pa namin binili. Then, last but definitely not least, na feeling ko naman ito talaga ang pinaka-pinaka inaantay nyo is yung Donkey Haul ko. Donkey Haul! Kasi andito yung mga pasalubong ko sa inyo, o diba? So, besides sa pasalubong nyo, meron din syempre sa akin. Alam nga naman kayo lang, diba? Napaka-selfish nyo doon. <laughs> Parang inaway. Pero, sige, isa-isahin natin kung isa-isa, ano ba, ayan. Basta binilang ko kayo ng ganito, tag-iisa. Tatlo kasi yung mananalo sa pasalubong. So, ayan, tatlo nito. Then, bumili ako nito. Ito akin to. Si Sika. Gusto ko lang siya matry. Then, ayan, tatlo din kayo nito. Diba? Kasi gusto niyo to eh. Kaya binilang ko kayo kahit maharlika. Kayo pa ba? Tapos, ito din. Sabi niyo sikat to. So, bumili ako. Binilang ko kayo nito. Huwag kayong ano. Yung mga sinasabi yung maganda, binili ko. Tapos, ito, bumili ako nito. Pero akin lang to. Wala kayo nito. <laughs> Yung pang-unan to. Kasi parang pang less pimple kinemerot daw. Ewan ko kung totoo yun. Tapos, yung favorite ko, bumili ako ng Chiza. Ayan. Parang lima ata binili ko niyan. Tapos, bumili ako ng shampoo. Ayan. Kasi, di ba, ang ganda nito. Di ba, wait lang. Di ba, wait lang. <gasps> Di ba, ang ganda nito. Yung brand na to, meron sila talagang shampoo and conditioner. Ayan, bumili ako. Pero yung sachet yung binili ko, hindi yung bote. Kasi ang bigat ng bote nila, as in babasagin mga sis. So, kamusta naman yung bigat, di ba? Tapos, bumili ako ng Moist Repair Oil din nila. Ito, plastic lang, kaya binili ko na, tsaka maliit lang kasi. So, ayan, ito pa yung tatlong, dalawang puff. Tag-iisa kayo kasi talaga. Ay! Tapos, ito pa. Diba? Actually, alam mo, bumili akong tatlong ganto. Nakalimutan ko yung self ko. Dahil sa inyo, diba? Buti na lang napadaan tayo sa isang grocery store din at nakabili ako kahit papano. So, ayan, ito ulit. And then, Chiza. Then, bumili ako nung, ano, orange na tier-tier. Ako muna, tatry ko muna mga sis kasi mamaya syongit. Tapos magrereklamo kayo, diba? Tapos, bumili ako nito.
Yung Judy Doll na lip tint, tag-iisa din kayo. Pero syempre meron ako. Alangan naman kayo lang, 'di ba? Sabi ko sa inyo, pantay-pantay tayo. Tapos, ayan, isa pa nito. Kasya pa ba? Tapos, bumili ako nito. Face mist daw, maganda to. So, tatry ko din muna to. Pag nagustuhan ko to, mga sis, baka sa next na Japan natin, yan naman yung pasalubong ko sa inyo. Tapos, nagpapa, ito pasabay lang to. Hindi akin to. Pasabay lang yan. Tapos, ayan, ito last na. Binilang ko ulit kayo nung ano, palette. Tag-iisa kayo. Okay, ayan. Binilang ko kayo. Kasi ang ganda nito. Yung mga ibang napasalubungan ko before, di ba maganda? Comment kayo. So, ayun, wala na. Ubos na. Ganyan. Ganto na. Ganto na din yung wallet ng sis nyo. Ubos na. <laughs> So, ayun lang mga sis. Yun ang aking Japan haul. I hope na-enjoy nyo to. And also, kung gusto nyo sumali dun sa pasalubong giveaway ko, okay? Kasi di ba every month ako nagpapa-giveaway sa TikTok. So, may ongoing sa ng January. Patapos na din naman yung January. So, after ko mag-announce ng January, start na tayo nung pasalubong giveaway ko. Pipili ako ng pasalubong giveaway ng February fourteen para Valentine's, di ba? So, parang yun na din yung February natin. Okay? Yun na din yung February natin. So, ayun lang mga sis. Thank you so much for watching and supporting my channel and also sa TikTok, I G, and everything. Follow nyo ako para updated kayo sa mga giveaway ko, okay? Kasi hindi lang dapat ako yung happy-happy. Kayo din, happy-happy dapat, okay? So, yun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!